Dahil sa walang humpay na ulan, bahagi ng lupa at konkretong bagod ng Ilocos Sur o bakod ng Ilocos Sur Provincial Hospital gumuho. Detalye po ng balitang yan mula kay Idol Mike Layante ng iFM Vigan.
RMN Live Report.
Dahil sa paglambot ng lupa, bunsod pa rin ng walang humpay na buhos ng ulan dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Gumuho ang isang bahagi ng lupa na sanhi ng pagbagsak ng konkretong bakod ng Ilocos Sur Provincial Hospital, Gabriela. Dahil sa pagguho, agad na rumesponde si Vigan City Mayor Randy Singson kasama ang City at Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Ayon sa mga rumespondeng kawani ng CDRRM, tinatayang aabot sa mahigit kumulang 10 metro ang haba ng gumuhong pader sa nasabing hospital na agad namang nagsagawa ng clearing operation. Kasama sa pagguho ng lupa at pagbagsak ng konkretong bakod ay ang pagkatumba ng isang poste at pagkaantala ng mga motorista na dumadaan sa provincial road kung saan bumagsak ang nasabing pader. Wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing insidente. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.